Po yung pera ninyo sa bangko. Mas maganda pa, withdrawin nyo na lang. Wala, walang sasagot kasi kinuha nila ni Marcos, nila ni Romualdez.
Nagbabala ang controversial na vlogger na si Doctor Toto Causing sa mga may ipon sa bangko na i-withdraw na lamang ang mga ito bago pa mahuli ang lahat. Ito'y matapos lumabas ang balita at kumpirmasyon na kinuhanan ng Administrasyong Marcos ang P D I C or Philippine Deposit Insurance Corporation ng one hundred seventeen billion pesos at ito ay ayon pa mismo sa dating malapit na kaibigan ni Bongbong Marcos na si Attorney Vic Rodriguez sa isang panayam. Ayon pa nga sa kanya, bukod sa sixty billion pesos pondo ng PhilHealth na iligal, garapal at kantarang kinuha ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa kaban ng ating bansa para pondohan ang kapritso ng mga mambabatas, nawawala ang one hundred seventeen billion pesos na pondo ng Philippine Deposit Insurance Corporation or P D I C. Kaya naman, dumadami na ang nagpo-pull out ng kanilang ipon sa iba't ibang bangko sa bansa sa takot na malimas ito ng kampo ni Bongbong Marcos at Martin Romualdez at ng mga buwaya sa Kongreso. Matatandaang nauna ng kinuhanan ng seventy-five billion pesos ang Land Bank at Development Bank of the Philippines matapos nila itong ilagak sa Maharlika Funds ng gobyerno. Nagbabala naman mismo ang International Monetary Fund na nalagay umano sa alanganin ang bilyon-bilyong pera ng dalawang bangko at inirekomenda nito sa Maharlika Investment Funds na ibalik ang seventy-five billion pesos sa dalawang bangko bago pa ito mapunta sa wala. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, malapit nang mabangkarote ang bansa, walang tigil ang pagnanakaw ng mga buwayang politiko sa pamumuno ng gobyernong ito. Si B B M lang talaga ang nakita kong presidente na walang sariling desisyon. Pinapaikot-ikot lang siya ng pinsan niyang si Speaker Romualdez. Napakawalang kwentang presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. Grabe na ang pagkadapa ng Pilipinas dahil sa harap